Pinakamurang P L C na mabibili natin online. So brand new to. Ito ay clone ng Mitsubishi P L C. So nung nakaraan, nakabili ako ng P L C na F X one S fourteen M R. Mura lang ang bili ko dito sa marketplace ng Facebook ay one thousand lang siya. So napakamura. Typically binibenta to ng three K. Ang issue ko dito, lost thread yung mga screw kaya gumawa ko ng training board na nakarelay. Tapos sininang ko na yung dyan. So mura to kung sa mura talaga. Pero ito, mas mura, tsaka brand new. Ang pinili kong P L C ay transistor type. So pag M T, transistor, T yung dulo. Pag M R, relay type. Mas marirecommend ako kung magte-training kayo, mag-relay type kayo. Yan, tinanggal ko lang yung cover. Ito yung mismong P L C. Oh. With case yung in-order ko. So mas makakamura pa kayo pag walang case. Ito yung mga pangalan ng terminal sa loob. So twenty-four volt zero. So twenty-four volt model to. Tapos X zero, X one, X two, X three hanggang X seven. So fourteen M T to. Subukan natin to kung gumagana. Tingnan natin kung tamang-tama to sa mga estudyante at sa mga gustong matuto. So ayan lang din siya. Meron tayong input sa taas, output sa baba, run tsaka stop dito, communication cable, at meron tayo ditong mga L E D, Y zero hanggang Y five. So kapares lang din dun sa P L C. Tapos dito sa input meron din yata ano, X zero, X one, kaso maliliit. Para mapagana natin to, kaya kailanganin natin ng twenty-four volt na power supply, twenty-four volts D C. Okay? So meron ako ditong two point five ampere na twenty-four volts switch mode power supply. Tapos susubukan natin yan sa ating training board. So kaya lang ako gumagamit nito dahil sa meron tong input, tsaka mas madaling makita yung output. So ito yung unang-unang dinesign ko bago yung meron ng relay. So pangalawa na to. Kasi, kasi ito permanente na. Okay, so to match na match to dito. Kaya transistor type din ang pinili ko para yung mga L E D ay mabilis siya mag-react. Ito ay dinesign ko at pinaprint ko sa P C B Way, ang sponsor ng ating video. At dahil magpapasko, pinadalan tayo ng isang malaking bagayan ni P C B Way. Tingnan natin ang nilalaman ng pinadala nila. Ito ang nilalaman ng box. Siyempre merong sulat, pagbati ng Pasko. Parang name tag to. May magnetic siya. Ang ganda ng pagkakatexture nito. Parang kamukha siya ng silver play button ng YouTube. Meron tayong dalawang P C B board na de-battery. Lagyan natin ng battery ito. Tingnan natin kung anong ilaw. Tamang-tama to sa Christmas tree ko na maliit. So battery operated itong dalawang to. Thank you, P C B Way. Mouse at keyboard na resting ng sa ano bang tawag dito? Yung pan-relax sa kamay. Okay. Tapos meron tayo ditong foldable na pang-travel na neck pillow.
At jambong baso na term, parang thermos. Maganda to. Meron pang straw. Ang ganda. Ang laki. Mahigit isang dangkal ang laki nito. Marami akong maiinom na tubig dito. At syempre, meron tayong Merry Christmas na unan. Pwede nang matulog. Meron tayong mga I D lace at ayun, listahan ng mga nilalaman ng box. At mga sticker syempre. Maraming maraming salamat sa ating sponsor sa P C B Way at sa pagpapadala nito sa atin. Nilagyan ko lang ng plug. Saksak natin kung may puputok. Nasa off mode tayo o naka-stop siya. Saksak natin. Yan. Oh, doon nga pala sa gilid na yun, meron tayong tatlong ilaw. Kapares lang din sa P L C natin, meron tayong ilaw sa power, yung pangalawang ilaw sa run, tsaka yung pangatlong L E D niya sa error. So pag nilagay ko to sa run, ayun, nagbi-blink yung run. Ibig sabihin nagra-run na tayo, pero wala pa tayong program. Ngayon, subukan natin ng ating kable. Tingnan natin sa device manager, meron tayong C O M four. Sa port, sa ports natin, nasa C O M four siya, okay? Ito yung G X developer na pang-program ng Mitsubishi. Gawa tayo ng bagong project. F X C P U, F X two N. Okay, two N to. Kasi ito yung binilang ko, F X two N. Okay. Tapos marami nga palang pagpipilian dito. So, ang pinili ko ay fourteen M T. Ang fourteen M T ay, ito, fourteen M T with case. Ngayon, nine hundred twenty-two siya. Pero nabili ko to mga around five hundred lang. So, timingan nyo lang yung pagbibili. Mura to. Tapos, meron tayong diagram dito. Mamaya tingnan natin to. Testingin muna natin sa ating software na pang-program. So, F X two N, F X C P U, tapos F X two N. Okay lang natin.
So gumawa lang ako ng simpleng nagbe-blink na mga output. So tigatlo sila. Naglagay ako dito ng M eight zero one. Ito yung oscillation ng one hundred milliseconds. Tapos itong isa ten milliseconds. Every ten milliseconds yung M eight zero eleven. So ito yung clock device natin dun sa timer tutorial natin. Okay, bali tigatlo sila. Online natin to. Transfer setup. Lagay natin to sa C O M four. Connection test natin. Successfully connected. Okay. Uh, online. Write to P L C. Main. Execute. At yes. Yan, completed na. Medyo matagal siya mag-upload. Uh, monitor mode tayo. So, ayan, yun yung dalawang blink ng blink natin o oscillation. Dito, wala tayong makikita kasi naka, hindi pa tayo naka-run mode. Lagay ko to sa run mode. Ayun o. Yung M eight eleven ay halos naka-steady lang kung titingnan natin sa ating mata. Ayun o. Ito yung nagbi-blink ng one hundred milliseconds. Yung tatlo sa baba, ten milliseconds. Sa sobrang tulin niya, tingnan nyo, halos hindi na natin makita. Okay, palitan natin to. Palitan natin to ng M eight zero one three. So, ang M eight zero one three ay oscillate in one seconds. Okay. Every one seconds, magpapatay siya, tsaka sisindi siya. Lagay natin to sa run position. Yon. Yan, nakikita na natin yung pagbiblink-blink ngayon. Ito yung tatlo sa hundred milliseconds. Ito yung one seconds. So, kung relay type yan, yung ganyan, napakaingay na niyan. No? Oh, tingnan nyo, napakatulin ng one hundred milliseconds. So, ayan ang kagandahan sa transistor type. Wala siyang ingay. Ngayon, susubukan natin tong training module natin kung magiging compatible. Meron tong pagkakaiba. Kung titingnan natin sa Mitsubishi P L C, meron tayong C O M o sa iba S S o source sync. Etong clone natin, wala tayong makikita. Makita lang natin dito, twenty-four volt, zero volt, tapos X zero na agad, X one hanggang X seven. So, kung titingnan natin yung diagram na pinrovide sa Lazada page, so ito ay para sa twenty M R o twenty M T. Pero pares lang yan. So, ito yung supply natin na twenty-four volt. So, ganito yung symbol ng twenty-four volt. Yung mas mahabang leg o yung mas mahabang guhit ay positive. Tapos, zero volt ay negative. So, lahat ng Paa ng switch ay nasa negative lang. So ito yung pinaka-common niya, yung zero volt. At hindi gumana tong training module na printed circuit board ko. Kasi baligtad ang polarity ng output. Ito, kaya ang ginawa ko, gumawa ko ng bago. Yung pa rin, same board, pero binaligtad ko lang lahat ng polarity. So, pasadya akong binaligtad yung pagkakabit ng L E D. Tapos yung zero volt ay pumunta sa positive at yung twenty-four volt nito ay pumunta sa negative. Yun lang. Gumagana na siya. Testingin natin. Ira-run ko lang. Tinanggal ko nga pala yung takip para hindi tayo na ano. Ayan o. Beautiful. Okay. Tahimik na tahimik. Ang ganda. Asul yung kanyang output. Ito nga pala ay five millimeter L E D lang at meron siyang resistor na two point two K ohms. Ito yung dinesign natin unang-una. Tapos ito yung dinesign natin pangalawa. Ang output nga pala nito, may makita tayong C O M zero at C O M one lang. So ang C O M one, dala-dala niya yung Y four at Y five. Ang C O M zero, dala-dala niya yung Y zero, Y one, Y two, Y three. Okay. Tapos meron tayo ditong four eight five A, four eight five B. So R S four eight five communication protocol lang yan. O communication cable pwedeng ilagay dyan. Hindi ko rin sigurado pa. Hindi siya kaparehas nito na ang C O M zero ay dala-dala niya lang ay Y zero. So dito, tinest ko na yan. Ka-partner ng C O M zero ang Y zero hanggang Y three, ang C O M one, ang Y four at Y five. Sa fourteen yan. Pero dito sa pinrovide ng, ng tanggalin muna natin to. Sa pinrovide ng Lazada na diagram, ito ay sa twenty M R o kaya M T. Makita natin yung C O M zero dito ay Y zero lang ang dala-dala. Yung C O M one, Y one lang ang dala-dala. Tapos yung C O M two, ayan, so ganun. Y two, Y three. Tapos yung C O M three, Y four hanggang Y seven. So hanggang seven to, ibig sabihin to, walong output to. Yung twenty M R. Tapos kung titingnan natin, kaya ako bumaligtad. Kung titingnan natin, ito yung positive palagi pag mas mahaba tong guhit na to. Ito yung power supply, D C source. So yung C O M zero, pumasok sa kanya ay negative. Ito yung positive, pumunta lang sa, ito ay load. So sa kaso natin, ang load natin, resistor, tsaka five millimeter L E D na kulay asul. Tapos, ito yung Y zero. So ang output nito ay negative. Ang output nito, ang tawag dito ay sinking. So sink lang siya. Ibig sabihin, negative lang ang ilalabas niya. Okay?
So negative to, hindi pwedeng lalagay natin sa C O M ay twenty-four volt o positive, tapos ilalabas dito positive. Hindi siya tatagos kasi meron niyang transistor. So ang transistor ay nagda-drive sa kanya. Meron tayong direksyon ng current. So hindi uubra na baligtad. Kasi nga sinubukan ko na ngayon dito. Kung titingnan natin sa diagram, yung output niyan, positive ang kinontrol talaga. Nilalabas dito sa unang board na to. Kaya hindi umubra. Nang testing ko na yan. So ang simpleng paraan na ginawa ko, binaligtad ko lang yung L E D. Wala namang problema sa resistor kung baligtad ang polarity. Tapos, itong imbis na ground to, itong line na to, naging positive siya. So yun lang ang correction na ginawa ko para gumana yan. Okay? Tapos sa input, wala tayong option kundi negative lang ang ipapasok. Typically naman yan pag gumagamit tayo ng mga sensor kagaya ng N P N tsaka P N P. So N P N ang ideal na gamitin na sensor dito. Yun naman ang typical na sensor, kagaya ng mga inductive switch o capacitive switch. Nga pala, baka makakita kayo ng mas murang kable na ganito. Ito yung unang binili ko sa kanya. Ito po ay hindi gumagana. So, compatibility issue. Parang hindi to gumagana sa latest version ng Windows. Kasi naka Windows eleven ako, ito gumagana. Okay, mas mura yan. Ang laki ng minura niyan. Kaso ayaw mga gumana. Dito tayo sa computer. Okay, naglagay lang ako ng push button dito. X seven tsaka X zero. Testingin natin. Lagay natin to sa run mode. Yan, hindi na siya nagbe-blink. Pag pindot ko yung X zero, ito yung merong M eight zero one three na command. one seconds oscillation. Ito namang wala tong X seven. Pero nagana yan, oh. Yan, nailaw, oh. Ito nyo, nailaw yung input. Ayan, oh. Ngayon, dito naman tayo sa X seven. Ayan yung hundred milliseconds na oscillation. M eight zero one two. In-upload ko lang tong program na to. Ito yung pantest lang ng input tsaka output. So, X zero, M zero. Yung M zero naman, drive naman niya ng M zero, drive niya ang Y zero. Okay. X zero, Y zero. Okay. X one, Y one, X two, Y two, X three, Y three, X four, Y four, X five, I Y five. Tapos pag pindot ko tong X six, lahat sila iilaw. Pag pinindot ko tong X seven, maglalatch yan, two seconds, mamamatay. So, yung timer nagana rin. So, nakasave na project ko na to noon, pantest ko ng input.
Tsaka output. So overall, maganda tong P L C na to. Pang training, siguro sa mga project pwede. May nakikita ako nagko-comment sa bumili sa page nito o sa store na to, parang ginagamit na rin nila to sa mga project. So sa mga small time na project o kaya mga low budget na project pero kailangan ng talento ng P L C, ay maganda to. Iniisip ko rin to ilagay sa mga project. Kung meron kayong naisip na magandang project dito, comment kayo sa baba at tingnan natin kung magagawa natin. Ito ay clone na Mitsubishi P L C pero mas mura. Maganda siya talaga pang mga estudyante, pang practice, pang training lang kung gusto natin matuto sa P L C, nagsisimula tayo. Kasi mas maganda talaga meron tayong actual na hawak-hawak. Tapos yun nga, mas marirecommend ako kung magte-training kayo, mag-relay type kayo. Tapos gamitan nyo ng merong nabibiling eight channel na breakout board. Okay. So again, ang input natin ay negative lang. Sa zero volt na siya nakakonect. Hindi ka parehas ng mga gantong P L C. Pwede natin siyang piliin kung source o sink. Pwede natin ilagay sa source yung positive. I-jumper natin doon positive na ang pwede niyang input. Typically yan sa mga sensor. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa video nito. Maglalagay ako ng link sa video description kung saan to pwedeng bilhin. Maraming maraming salamat. Maligayang Pasko po sa ating lahat. Paalam.